August 16, 1916, nilagdaan ng Estados Unidos at Canada ang kauna-unahang Migratory Bird Treaty sa Washington upang maproteksyonan ang mga ibon na nanganganib na maubos ang populasyon. Ang walang habas na pangangaso ng mga ibon ay nagresulta sa pagkaka-extinct ng Great Auk noong 1844 at ng passenger pigeon noong 1914. Ang Great Auk ay isang malaking flightless bird na native ng North Atlantic na milyon-milyon ang bilang noon. Samantala, ang passenger pigeon naman ang isa sa may pinakamaraming populasyon noon na tinatayang umaabot ang bilang sa 3 hanggang 5 bilyon. Naalarma ang mga otoridad sa sinasapit na mga ibon kung kaya isinagawa ang Convention for the Protection of Migratory Birds in the United States and Canada. Napagkasunduan sa convention ang pangangailangan sa pagbibigay ng proteksyon sa mga migratory bird na itinuturing na kapaki-pakinabang para sa tao at matiyak na mapangalagaan ang habitat ng mga ito. Kabilang sa mga nasa listahan ng mga migratory bird na kinakailangang maprotektahan ay ang mga migratory game birds tulad ng waterfowl, cranes, rails, shorebirds at pigeons. Maging ang mga migratory insectivorous gaya ng catbirds, chickadees, cuckoos, robins, swallows, woodpeckers at hummingbirds. Taong 1917 ay ipinasa ng Canadian Parliament ang Migratory Birds Convention Act, samantalang taong 1980 naman nang ipasa ng US Congress ang Migratory Bird Treaty Act. Nakapaloob sa dalawang batas na ito ang mga ipinapatupad na mga alituntunin para sa preserbasyon ng mga migratory bird.